Araw-araw na mga salita ng Diyos. Walang sino mang higit na angkop at karapat-dapat kaysa sa Diyos sa katawang tao para sa gawain ng paghatol sa katiwalian ng laman ng tao. Kung ang paghatol ay tuwirang isinagawa ng Espiritu ng Diyos, kung gayon, hindi ito sasaklaw sa lahat. Bukod dito, magiging mahirap para sa tao na tanggapin ang gayong gawain sapagkat hindi magagawa ng Espiritu na lumapit ng harap-harapan sa tao at dahil dito, hindi magiging agaran ang mga bisa, hindi makikita ng tao ng lalong malinaw ang hindi nalalabag na disposisyon ng Diyos. Lubusang magagapi lamang si Satanas kung hahatulan ng Diyos sa katawang tao ang katiwalian ng sangkatauhan. Dahil tulad sa tao na nagtataglay ng normal na pagkatao, maaaring tuwirang hatulan ng Diyos sa katawang tao ang hindi pagiging matuwid ng tao. Ito ang tatak ng kanyang likas na kabanalan at ng kanyang pagiging katangi-tangi. Tanging ang Diyos ang karapat-dapat at nasa katayuan na hatulan ang tao, sapagkat taglay niya ang katotohanan at pagiging matuwid, kaya nga nagagawa niyang hatulan ang tao. Yaong mga walang katotohanan at katuwiran ay hindi nababagay na hatulan ang iba. Kung ginawa ng Espiritu ng Diyos ang gawaing ito, kung gayon ay hindi ito mangangahulugan ng tagumpay laban kay Satanas. Likas na higit na mabunyi ang Espiritu kaysa mga mortal na nilalang, at likas na banal ang Espiritu ng Diyos at matagumpay laban sa laman. Kung tuwirang ginawa ng Espiritu ang gawaing ito, hindi niya magagawang hatulan ang lahat ng pagsuway ng tao at hindi makakayang ibunyag ang lahat ng di pagkamatuwid ng tao. Sapagkat natutupad din ang gawain ng paghatol sa pamamagitan ng mga kuro-kuro ng tao sa Diyos at ang tao ay hindi kailanman nagkaroon ng anumang mga kuro-kuro sa Espiritu At sa gayon ay hindi kaya ng Espiritu ang higit na mainam na paghahayag sa di pagkamatuwid ng tao, lalong hindi kaya ang ganap na paghahayag ng gayong di pagkamatuwid. Ang Diyos na nagkatawang tao ay ang kaaway ng lahat ng tao na hindi nakakakilala sa Kanya. Sa pamamagitan ng paghatol sa mga kuro-kuro ng tao at pagsalungat sa Kanya, isinisiwalat niya ang lahat ng pagsuway ng sangkatauhan. Higit na malinaw ang mga epekto ng kanyang gawain sa katawang tao kaysa sa mga gawain ng Espiritu. At kaya hindi tuwirang isinasagawa ng Espiritu ang paghatol ng lahat ng sangkatauhan, bagkus ay ginagawa ng Diyos na nagkatawang tao. Makakayang makita at mahawakan ng tao ang Diyos sa katawang tao, at ang Diyos sa katawang tao ay makakayang ganap na lupigin ang tao. Sa kanyang kaugnayan sa Diyos sa katawang tao, umuusad ang tao mula sa pagsalungat patungo sa pagsunod, mula sa pag-uusig patungo sa pagtanggap, mula sa mga kuro-kuro patungo sa kaalaman, at mula sa pagtanggi patungo sa pagmamahal. Ito ang mga epekto ng gawain ng Diyos na nagkatawang tao. Naliligtas lamang ang tao sa pamamagitan ng pagtanggap ng kanyang paghatol. Unti-unti lamang na nakikilala siya ng tao sa pamamagitan ng mga salita ng kanyang bibig. Nalulupig niya ang tao sa panahon ng pagsalungat nito sa kanya, at tumatanggap siya ng panustos ng buhay mula sa kanya sa panahon ng pagtanggap ng kanyang pagkastigo. Ang lahat ng gawaing ito ay ang gawain ng Diyos sa katawang tao at hindi ang gawain ng Diyos sa kanyang pagkakakilanlan bilang Espiritu. Ang gawaing ginawa ng Diyos na nagkatawang tao ay ang pinakadakilang gawain at ang pinakamasidhing gawain at ang pinakamahalagang bahagi ng tatlong yugto ng gawain ng Diyos ay ang dalawang yugto ng gawain ng pagkakatawang tao. Isang malaking balakid ang matinding katiwalian ng tao sa gawain ng Diyos na nagkatawang tao.
Sa partikular, lubhang napakahirap na gawain ang isinagawa sa mga tao sa mga huling araw at mapanlaban ang kapaligiran at may kahinaan ang kakayahan ng bawat uri ng tao. Ngunit sa katapusan ng gawain na ito, makakamit pa rin nito ang tamang epekto ng walang mga anumang kapintasan. Ito ay ang epekto ng gawain ng katawang tao at higit na mapanghikayat ang epektong ito kaysa sa gawain ng Espiritu. Tatapusin sa katawang tao ang tatlong yugto ng gawain ng Diyos at dapat tapusin ang mga ito ng Diyos na nagkatawang tao. Ginagawa sa katawang tao ang pinakamahalaga at pinakamaselang gawain at dapat personal na isagawa ng Diyos sa katawang tao ang kaligtasan ng tao. Bagamat nararamdaman ng lahat ng sangkatauhan na tila walang kaugnayan sa tao ang Diyos sa katawang tao, sa katunayan ay nauugnay sa kapalaran at pag-iral ng buong sangkatauhan ang katawang tao na ito.